Nasa tanggapan ng Criminal Investigation and Detection Group sa Camp Crame ang tatlo sa hinihinalang konektado sa teroristang grupong Maute. Hinarang sila kahapon sa N A I A sa kanilang flight patungong Malaysia. Nasa Camp Crame ngayon ang aming correspondent na si Rex Remitio. Rex, natukoy na ba kung talagang konektado sila sa mga terorista?
<clears throat> Uh, iniimbestigahan pa rin ng mga otoridad ngayon kung sila nga'y may kaugnayan sa grupong Maute. Magmula kagabi ay narito sila matapos silang pigilang makaalis sa Ninoy Aquino International Airport pasado alauna ng hapon kahapon. Papunta sana silang Kuala Lumpur sa Malaysia, lula ng Cebu Pacific Flight five J four nine nine na nakatakdang umalis ng alas dos kahapon. Ito silang pinigilan ngunit pinalaya agad yung tatlo sa kanila dahil napag-alamang wala naman raw silang pagkakasala sa batas. Ngayon, yung natitirang apat ay nasa watchlist ng mga taong konektado sa mga teroristang grupo ng uh, Philippine Center on Transnational Crime. Sila ay sina Alzinar Palawan Maute, Yasser Dumaraya Maute, Ashari Palawan Maute at Abdul Rahman Maute. Hindi pa rin sinasabi ng mga otoridad kung sino sa kanila yung tatlong nandito sa C I D G at yung isang National, National Bureau of Investigation. Dalawa rin daw sa apat na nasabing uh, pinangalanan ay uh, minor de edad na nasa labing lima at labing pitong taong gulang. At yung uh, labing pitong taong gulang daw ay may warrant of arrest dahil sa isang krimen na konektado sa illegal na droga. Pinky.
Rex Remitio, nag-uulat.